What's up there, people? Ayan guys. Deliver kami ng ballot box sa Tagnaya, sa Barangay Concepcion. Ayan. Kasama namin ang Comelec sa likod. Siyempre, kasama natin matikas na driver. Ano? Seryoso. Yan. So, part ng duty natin to bilang pulis. Sigurado na i-deliver na maayos ang mga ballot boxes. Ah, 120! <laughs> Dito na tayo sa Batak Center, papasok na sa Tagnaya. Ayan. Dadaan tayo ng isang daang ilog. <laughs> Ayan, tatlong ilog daanan natin.
Ito magandang i-vlog na din.
Oo. Yan. Para lang masigurado guys na ligtas yung mga ballot boxes.
Yeah.
Yan talaga. Siyempre yung kaninang driver natin. Ayan o. Grabe katikas niyan guys. Nako.
Maraming maraming salamat po sa koordinasyon.
<laughs> Kung nakita nyo lang yung pinasok niya talaga kanina. Ayan o. Ay, buti na lang hindi umulan. Yan. Dito yung mga kapatid nating mga katutubo. Ayan, magbuboto rin sila bukas.
Mga IPs.
Mga IPs. Yan, mga Batak. Batak tribe. Oh, binyag. Binyag yung bagong mobile. <laughs> Oh, chill yung mga kasama natin sa likod. Ayan, chill lang sila dyan. Oh. Ito talaga, ma-appreciate mo talaga yung beauty ng ano eh.
Oh,
Kalikasan, oh.
Wow.
Wow, sarap maligo dyan, oh. Kaya ito na ang unang ilog. Unang ilog sa Sandaan. <laughs> Kaya tatlong ilog na to bago marating yung Tagnaya Elementary School. Ayan. Kaya mo. Naku, kung umulan ito, baka mataas-taas. Dito lang, di gaano.
So,
Ah, sige po. Yan, dala ng ano yan. Yan yung Comelec. Comelec. Try muna niya. Kaya. Kaya naman.
Tayo mga sip, muna natin.
Oo.
Kasi hindi na Unahin natin yan kasi mabibitin tayo.
Yun. Akyat mo muna! Ayan na. Binyag! Woohoo!
Right!
<laughs> Ayan na. Walang kabagay-bagay. Panis!
Tangina yan. Alright.
Ayan.
Aha.
Nakahon tayo.
Ito ang ating unang ilog.
Meron pa yung ano, meron pang 99. <laughs> Mga kasama natin sa likod. Yan. Baka nahilo na yan. Grabe patakbo. 150!
Wow.
<laughs> Hindi, ano lang, 120 lang, 120.
Bawal daw kasi ma-delay.
Bawal madili. Aroy! Ohoy! Binyag ang bagong mobile. Buti na lang bago. Ito ay isang paraan ng PNP para masigurado na maging ligtas. Siyempre para makaboto yung mga kababayan natin, mga katutubo dito. Ayan o.
Tama, tama. <laughs> Yung hero ko din, tama, tama, agree lang.
<laughs> At ano yung pangalawang ilog? Yan.
Okay.
Naku, pasalamat na lang tayo hindi umulan.
Ayos. Pasalamat tayo, wag sanang magulan. <laughs>
Ayan, ang gas namin, oh. Kanina, nasa ano yan? 1/4 lang bawas. Ngayon, malapit na sa kalahati.
Sir, baka naman.
<laughs>
Ilang ilog pa ba ang tatawirin?
What's up, vlog? <laughs>
Tatawid na po tayo sa pangalawang ilog.
Yan ah. Ito na yung pangalawa.
Tignan po natin kung kakayanin po ng ating mobile.
Pwede pa na maging vlogger itong driver natin eh. Oh.
Ah, di ba?
Oh.
Maraming maraming salamat po sa koordinasyon ninyo, ma'am, sir. At tayo po itatawid po sa pangalawang ilog. Sana po iligtas po ang ating katawan, patawiran. Ayan na nga po. Ayun.
Ayan na po.
Parang medyo banayad.
Okay na. Mababaw. Oh, ang ganda.
Basic, basic!
Basic. Geng geng. Lapit na.
Tatawid na.
Papakita ko lang sa inyo yung ano, yung way para siyempre aware din tayo sa ating mga katutubo dito. Ating mga kapatid. Ito na yung pangatlo.
Ay, may medyo mababaw ito pangatlo. Basic.
Meron pa tayo 97. Oh, marami-rami pa. Pangatlo guys, oh.
So ito po ang pangatlong ilog na tatawiran natin.
Babaw, wala.
Napakababaw po. Hindi po kami tumatawid sa mga ganito kababaw. <laughs> Grabe kayabang niya.
Ay, di, malalim din.
<laughs>
Dapat dito, dito. Pag ano, paagos.
Ayan na guys. Ito na ay, medyo malalim nga ito. Paunahin mo muna. Okay, masusubukan po ang galing ng ating driver dito. Ayan na po.
Ayon po sa ating pinag-aralan.
Uno! Dos! Yun na! <laughs> Ah, lalim nga! <laughs> Bali, wala! Woohoo!
Ay, sir, daan muna kami. <laughs> Ihatid natin yung balota. Ewa.
Bali, wala. Ah, meron pa tayo 97. <laughs> Yan na, malapit na tayo guys. Originally talaga ang assign sa amin ay Bacungan Elementary, Maranat Elementary, saka Santa Cruz.
Since mabait po tayo.
Since po napakabuti at napakagwapo namin po, <laughs> at tayo po ay naatasang mag ano dito, maghatid ng balota sa ating mga mahal na katutubo. Ito na tayo. Ito na yung mga tropang Marines. Yan. Alright. Magandang araw po. Mga bata. Oh. Ay! Magandang araw po. Kaway-kaway naman po dyan, oh. <laughs> Guys, dito na tayo. Sa Tagnaya Elementary School. Ito yung school nila. Ayan. Tapos to, mayroon ditong parang lecture sila. Kaway-kaway naman yan, Kuya Sonsi. Ayan, oh. Yung matitikas natin mga kasama dito. Yan talaga. Ayan, oh. Ito yung mga bata. Ito yung matikas nating driver. Ayan, oh.
Hello po.
Oh.
Maraming maraming salamat po.
Pogi. Oh, hi naman mga bata. Hi naman dyan. Ayan, oh. Ayan guys. Balik na kami sa ano, Bacungan.
Bako.
Bacungan Elementary School. Ay.
Habang hindi pa po tumataas ang
Tubig.
tubig ilog.
Balik na kami. Ah. Isa sa concern nila dito yung ano, wala talaga signal. Ayan.
Hindi makapagbat.
Nagatawid pa yan sila ng tatlong ilog para magkaroon ng signal. Ayan, balik na kami. Ah, na-deliver na maganda. Oh, wala namang ano, problema. Eh guys, umulan na. Bali, wala. Alright, balik na tayo.